POGO operation sa bansa, tiyak ng PAGCOR na sarado na bago matapos ang taon. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Binigyang diin ng PAGCOR na sarado na ang lahat ng operasyon ng POGO sa bansa bago matapos ang taon. Ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA. Ayon kay PAGCOR Chairman Alejandro Tengco, gagawin nila ang lahat upang mapag-aralan kung paano ang dahan-dahang pag-alis ng POGO sa bansa. Anya, magpapaliwanag sila sa 43 legal na POGO ukol sa utos ng Pangulo. Sa gitna nito, makakatuwang ng ahensya ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa training programs ng nasa mahigit 10,000 manggagawang Pinoy na mawawalan ng trabaho. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.